Ayoko. Mira, ang daming gulo ko dito.
Lira, Lira, Lira. Nakikiusap ako sa'yo. Hanggat maaari, subukan mo huwag gumawa ng ingay.
Susubukan ko lang, ha? Pero paano pag nakita nila?
Hindi nila tayo makikita hanggang suot natin to. Kaya kumalma ka.
Ano yun? Mira.
Menudo! Ika'y lumisan!
Lagit-laging umaaligid mga halimaw ng balahak.
Ayoko na.
Wala tayong panahon na makapag-usap noon. Pero paano kayo nabuhay, Edno? Daron, ano nangyari nung mawala kayo? Dak Presnat, Isle, Dakikunsh.
Iniwanan ako sa gubat ni Olgana. Sa utos ni Mitena. Upang ipakain sa mga mababangis na hayop.
Ako naman ay nakatakas at nakaligtas mula sa mga tagasunod ni Mitena. At nagpasyang dito na lamang sa gubat magtago. Kaya mula noon, nagpasya na kami magsama, magtago, at magbalak ni Oblar Edno.
Olgana! Olgana! Bumalik ka!
Oblar! Daron! Tundor! Futak! Kami nagpulong ni Daron at aming napagtanto na tama ang iyong sinabi, na tayo ay tau-tauhan lamang ni Mitena. At kailanman ay hindi niya tayo ituturing na kapantay. Iniligtas tayo ni Mitena sa mapaniil na higante, hindi upang bigyan tayo ng kapayapaan, kundi upang maghari sa ating lahat. Hindi kalayaan ng kanyang handog, kundi bagong panunupil sa atin. Kaya namin naisip, muli kang hanapin at pagalingin. Sabihin mo sa amin, paano mapapagaling isang nilalang na ginawang halimaw.
Paano gagaling si Oblar Zaur mula sa sumpa ni Mitena?
Kapag hindi mo sinabi, ikaw ay aking pipisain.
Tubig! Tubig mula sa batis ng katotohanan! Magagawa nitong maibalik ang alaala ni Zaur. Ngunit alaala lamang ang maibabalik ng batis. Hindi ang dating anyo ni Zaur.
Edo? Daron? Bakit ako naririto?
Zaur, Zukri, Palatat, Travok.
Ives Palatak, mahal na Harum.
Pakawalan niyo ako rito. Ya! Ya!
Kailangan mo munang bumalik sa palasyo upang hindi sila makahalata na magaling ka na.
Bakit mo ako tinutulungan? Sa huling paghaharap natin, ay pinagtangka mo akong paslangin.
Tanggapin mo sana ang pagpapagaling ko sa'yo bilang aking paghingi ng kapatawaran. Magkikita at mag-uusap tayong muli. Oblar Zaur, basta't panatilihin mong lihim ang iyong paggaling upang ikaw ay manatili ring buhay.
Mahal na Harum.
Mananatiling lihim ang paggaling mo hanggang hindi natin napapaslang si Mitena.
Ostatnie presnat Mitena at Zike Pudota.
At nakakatiyak ako na matutuwa ka sa aking bihag na magagamit natin laban kay Mitena.
<laughs>
Nahuli ko ang isa sa mga Sang'gre.
Mahusay. At sinong Sang'gre ang ipamapain natin kay Mitena?
Walang iba kundi ang ating kalahi, si Deia.
<laughs> Kinailangan ko pang saktan at itali si Deia upang siya'y madakip.
Fragar! Bakit niyo sinaktan ang aking anak?
Tama ba ang aking narinig? Anak mo si Deia.